Yan po mga bossing, ang ating deliveries na buhangin. Pongkan na pongkan po yan. Yung truck natin ng Vibro na yan. Orange na orange na orange. Ate Ray, sukatan na ba yan? Sukatan na at baka tirahin pa ng iba. Yan po ang ating deliveries ng mga Romats from Pampanga, Philippines. Yan po ang ating warehouse man, si Ate Ray. Ayan, Shakman. This portion is brought to you by Shakman. Ayan po si tropa natin, oh. Dalawang truck po yan na pongkan na pongkan. Tropa, ano ba yan? S1 o Vibro? Yung totoo. Baka ano ha, may video tayo dyan. Ayan po, Vibro po yan from Pampanga. Naman po ang ating 3-part aggregates. Yan po yan, bluish na bluish. Makita naman po yan sa siwang. Ay, Howo. Sister company po yan ng Sinotruk. At ang amin po namang mga truck ay Poton. Ayan po, Poton na Poton. Poton. Above sea level pala yung karga mo ah. May extension pa ng kahoy. Ano yung kahoy na yun? 10 o 12? Ayan po oh. Ilang wheeler lahat yan? 12 plus 10. 18? 18. Yan po ay idadam na. Yan po ang ating Vibro. Sa mga gustong magpabuhos po at umorder ng Vibro, ito po ang aming planta. Rubik Industries Corporation. Arya Babor, abante! Yan po, sabay-sabay na yan. Ayan, kita nyo naman, taas ng dam niyan. Ayan, ang ating Vibro. First class po na buhangin from Pampanga. Ayan po, oh.
Ayan oh. Ayan oh, lagabuga na oh. So sa mga gusto po mag-order ng Vibro, Ready Mix Concrete, 38 G1 Ready Mix, ay PM lang po kayo. Pongkan na pongkan, yellow na yellow, orange na orange. Ayan po, alis na po sila. 10 wheelers, 10 wheelers. Bonjour! Alis na po sila. Yan naman po ang ating green na greenish na planta. Yan naman po ang warehouse ni Corp Bay. Yan po ay kay Nissin Mondi. Extension Warehouse, Nissin. So, bye na po. At yan po ay idadam na rin yan. Nasira pa yata ang ano, hangin. Ano, game?
Ayan na. Oh.
Hello, tayo rin po ay pongkan na pongkan, orange na orange. Hello, good morning.
Against the light.
Ah, against the light. Okay na. Sige, off mo na. Bye-bye.